Saka. Kaya pa, kaya. Kaya pa. <laughs> Kakayanin. Basa lagi. Basa akong kilikod na. Muna may basa. <laughs> Akyat tayo guys. Doon sa kubo sa taas. <laughs> Yan. Hi sa vlog. <laughs> Dito kami guys sa Sinuda, Kitaotao, Bukidnon. <laughs> Sama na. Slide?
Slide ako sa sapatos. Ilang. Ay, kasi sa konti.
Ibilin lang na yung bag. <laughs> At last guys, nakarating din sa pinakatuktok. Gikuta sana ang mga person. <laughs> Ah, grabe ang taas. Ayan. <laughs> Anong masasabi niyo? Anong masasabi niyo sa taas ng naakyat niyo? <laughs> Ayan.
Wala ko, Roger! Ana!
Uy, baba pala. Yun yung ano guys, doon tayo galing sa baba. Yun. Yan. Yan siya, yan.
Nakati nangangina.
Biri ka hangak, guys.
Subiri kahangak daw. <laughs> Yan. Yan tayo galing kanina. Yan, yung may sasakyan dyan. Doon namin iniwan.
Uy, wa nga wala man tingog si Liza si ko.
So, ito.
Ayo ayo, ah bahala ka diya Liza oy. Napasul sa sulod.
Ano?
Wala naman sila tayo 500.
Wala pag-abot imong tiyan og imo.
Saan na yung mga, Mel? Saan po na yung mga ano?
Ko sa JM.
Ah, business. Nade, ano dire? Wifi?
Kami ng ano, pagit
Ah, may wifi kayo. May wifi sila na. Yan po ang ating birthday girl. Siya po ang dahilan. Kaya si Milan, Italy.
Umakyat kami dito
Kaya napaakyat kami dito sa area niya. <laughs> Meron pa kaming mga ano guys, kasama hindi pa nakarating.
Ali.
Antay-antayin natin saglit. <laughs> Guys, ang atong third batch. Third batch of housemates. Housemates ni Kuya. At para maiwasan guys na makopyright ang video ni Kuya AJ, napipilitan tayo mag voice over. Mag voice over tayo habang paakyat yung ating third batch ng mga housemates ni Kuya papuntang tuktok ng bundok ni Kitaotao, Bukidnon. Ayan po. <laughs> Ayan, ikot-ikot natin ang camera guys para matingnan natin, makita natin kung ano yung view ng paligid habang tayo ay nasa pinakatuktok ng bundok. Makikita natin yung sa baba at meron pa tayo makikitang mga rice fields sa baba na napakagandang tingnan. Ang kagandahan sa lugar na to guys, napakalamig ng hangin, napakalamig ng klima dahil ito po pag umaga ka darating or madaling araw, bago mag alas 6 is makikita mo po yung mga fog or meron siyang sea of clouds na tinatawag kung maagahan pa ninyo ang pagpunta sa lugar na to. Ayan po, <laughs> nagsikainan na <laughs> ang mga housemates ni Kuya dahil sa may pa-birthday si Mayora Milan, Italy. Ayan, konting handaan lang guys, konting salo-salo, simpleng salo-salo. Happy lang, always, walang ending. Pagkasama ang pamilyang loving.